Pati ng ticket ko, be.
Yung realization niya kasi.
Ano yun na din be ang video mo?
Okay, 1, 2, 3, go.
So ito na guys, nandito tayo. Dalawang ticket kasi dalawa. Isa yung natikita ng 2,000, isa yung natowing na 2,000. Plus doon pala sa Ricker may bayad pa na 1,800. So maglalabas ako ng sarili kong pera ng 5,800. Diyos ko, mangutang na naman ako sa Bombay nito mamaya. Wala na ako pambili ng bigas. So ito guys, ito lang yung pera ko dito sa bag ko. So magbibigay ako ng 5,800 para po sa kaila ate bilang tulong. Sana naman po hindi na maulit-ulit yung, kasi marami po talaga yung ano, yung lumalapit sa akin na naawa ako kasi pumunta nga lang sila sa akin na galing pa sa malalayong lugar para kumain lang. Tapos ganyan ang nangyayari kasi siyempre hindi naman nila alam. Sana po maging maayos tong lahat kasi hindi naman po tayo mayaman para po magbigay na lang tayo na magbigay sa mga taong customer ko na naririka. So itong dalawang video pinapakita ko lang to sa inyo para maging aware din kayo sa susunod kasi hindi ko pa kaya din magbigay sa lahat ko na naririka na ako na lang lagi. So para maging aware lang kayo na hindi po talaga safe yung parking dito sa may harapan ng tindahan ko. So yun lang, maraming salamat. Tutubusin na natin yung papel, ito yung mga motor para makauwi na din kayo para mapagtrabaho na din ako. So okay.